Yan mga idol, malaki na yung ating white rabbit. Ayun oh, laki oh. The big one.
G, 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 G. Bye-bye na, bye-bye na.
Ang pinapakain natin dyan mga idol, yung katang-katang, ano? Yung katang-katang sa dagat.
Michael.
Ayan oh. Papakita ko sa inyo mga idol kung anong kinakain niya na. Para maniwala po kayo, ito mga idol oh. Ayan oh, katang-katang oh. Ayan oh. Dito po kami kumukuha ng katang-katang mga idol. Sa tabing dagat. Ano? Yan, ang dami pala nito dito mga idol oh. So pag wala po kayong maipakain sa white rabbit, no? Pwede pala ito mga idol, itong katang-katang na nasibol sa tabing dagat. Ano? Yan mga idol oh. Yan oh. Ito oh. Ganito mga idol ha. Simpleng tips lang mga idol ha. Ayan oh. So, meron pala itong benepisyo, no? Kinakain pala nila to. Ano, dami oh, mga idol oh. Katang-katang na ipakain din sa ano, sa alaga nating white rabbit. Yan oh. Malaki ng dahon eh. Yan oh. Shoutout sa lahat ng mga mangingisda, mga idol. Diyan, pwede pala yun sa white rabbit mga idol, no? Pwede pala yung mga katang-katang sa tabing dagat. Yan ang kanyang bulaklak oh, yan oh. Kulay ubi. Yan, kulay ubi ba yan? So, ayan, pakita ko sa inyo yung white rabbit natin ha. Uli. Okay, papasok na. Ang lalaki oh, yun oh. Laki, ano? Anong ano? Dahon. Yan. <laughs> Nakakatawa eh.